Binigla ng mga fans si Maymay Entrata ang uh, Pilipinas, o, diba? Kahit pa sa Amerika, sa Times Square, New York City, nang ipa, ipataas nila sa bulletin board ang Tsadamahigugma ni Maymay uh, kahapon lang po, mga kaibigan. Ito po ay kinagulat pati ni Maymay Entrata na talagang sabi niya, nakakaiyak kayo mga kapamilya, mga ka-family niya, dahilan sa, nako, thirty seconder. thirty seconder po ang uh, ipinataas, ipinataas na bulletin board ng fans ni Maymay uh, sa Times Square. At sabi pa nila, ito ang mga kanta na pinasikat ng isang Maribel Maymay Entrata. Kakayanin kaya, pwede ba um, ang makabugera? At ngayon nga ay itong kanyang Tsadamahigugma. Yan po ang uh, sabi ng uh, netizen ay nako, nagulat sila. At sabi ng fans ni Maymay, grabe kayo, nanahimik kayo, pero may pasabog pala ang sagot ng uh, family or uh, mismong uh, uh, nag-organize ng nasabing bulletin ay talagang uh, gulat ba kayo, sabi nila. Uh, kasi daw naman po ang fans ni Maymay ay hindi basta-basta, o di ba? Gusto niyo bang malaman kung sino-sino ang uh, talagang uh, bumuo ng uh, family ni Maymay? Sabi nila, narito po ang sabi niya, kami lang naman po ay, uh, ayan, uh, kami po ay consist of, ha? Kinabubuuan po ito ng mga entrepreneurs, professionals, laborers, students, and homemakers in various age groups that all love Maymay Entrata. Kaya kahit may contrasting point of views daw sila, every now and then, sa huli, mag nagkakaunawaan daw po sila, mga kaibigan. So yes, uh, congratulations Maymay Entrata. Ang sabi ni Maymay dito, about family, nakakaiyak kayo. Hindi ko inaasahan ito ay patapos na. Hindi ma-confirm-confirm itong mga uh, ibinoto ng uh, fans ni Maymay na kung saan nagastos ang mga fans niya pero hindi po pumasok sa Awit Awards ang kanilang pagboto. Kung kaya imbis na i-google nila doon sa hindi sila sigurado, ay ibinigay nila kay Maymay ang malaking sorpresa by giving Maymay the bulletin board in New York City Times Square. Kaya ayun, touch na touch ang isang Maymay Entrata na kung saan kasalukuyang nasa Japan po at uh, may hinaharap na at inaasikaso na hindi po mabunyag-bunyag dahilan sa ito po ay pribado. But then yes, kasama po ni Maymay Entrata sa Japan ang kanyang kasintahang si Aaron Haskell. Ang sabi pa nga uh, ng iba na baka sasabay ito pagbalik ni Maymay sa Pilipinas. Pero yes, sa isang uh, sa kasamaang palad ay uh, sinabi po ni Maymay, nagpaumanhin po siya na hindi po siya makapagdalo sa konsyerto ng ikalabing limang uh, anibersaryo ni uh, Rocky Rock Santos gawa ng uh, may ginagawa po siya sa Japan. At yan po ay uh, hindi lang kay Rocky Rock Santos kundi pati na rin ang konsyerto ng kaibigan niyang coach na si Miss Jade Riccio. Kaya po mga kaibigan, we all uh, are excited uh, na nagantay, pero ayun, uh, before or ahead of time ay pinasabihan na tayo ni Maymay na she won't be there to make us all proud dahilan sa may ginagawa po ang isang Marydale Maymay Entrata. Samantala, ikinabigla po ng uh, mga netizens ang mga post ni Maymay Entrata showing her curves and uh, at the same time being, being conservative. But then yes, ayun, kitang-kita po ang kaseksihan ng isang Marydale Maymay Entrata with her latest photos sa Japan po. Ayan po, at uh, yan po ang pinaka-latest on Maymay. I will see you later for more po dito lang sa aking channel, Alexander Lexter Jules. Magandang umaga.
Cut.